Rodel. Yeah, salamat po sa bigay ni Ma'am Jody at ni Ma'am Joanne. Ito din naman ay Dudut Didit.
Dodo. Buksan mo nga, Dodo.
O, ikaw muna, Dudut. Ako hindi pa nanonood. Hello po. Olay ka dito. Dito ka. Kataka ba kayo putol? Ano kang bangko ba na?
Ang mga bangko. Ay, ito, ito sa akin.
Ano ba? Kami po ay mag-unbox ngayon ng pasalubong from Palawan.
Wala naman, dito kita.
Wala.
Naka-play yan.
Ah, wait.
Ito po ay from Palawan dahil yung kapatid po namin bunso ay galing Palawan. Ito po ay pinadala pa niya sa van. Nung isang araw pa po ito, di lang namin ma-vlog.
Baka
Kain-kain na si Dudut ay. O, bayan ah.
nakasoy.
Tama-tama, narito na si nanay. May kami pabalik-balik. Kaya sabi ko, iba-vlog namin. Wow! Akala ko pa naman ay lahat tayo may t-shirt.
Ano lang meron.
<laughs> Ikaw lang.
Feeling.
Ay, pang-meeting ko sa pang-meeting sa senior.
Ikaw at si tatay. Ito pa. Oh, may nakapalagay.
Para magaganda, ano?
Tatay Rodel.
Kay Maloy.
Oh, ayan.
Pang-meeting ko sa senior, pang-meeting.
Pero may bilin si G O.
Hmm.
Ito ay para kanino?
Kay Maloy.
Kay Maloy. Oh, may hopya. Mamaya natin dalhin. Saka mayroong kasoy.
Ay, kayo na ang magdala doon.
Um, ito kay nanay.
Ito naman ay kay nanay. At saka kay nanay din ito ah. May dalawang. Pero sabi ni G O, magpalit daw tayo ng laman para matikman din na lahat daw ay U B yung amin ay.
Ay, bubuksan.
Oo, ating, ating ano, para makatikim tayo.
O, ay, paghahatiin. Paghahatiin. Oh, ito.
Patingin.
Um,
Ah!
Ah, lahat may U B.
rip magnet. Ay, baka pinaghati na niya.
Ba't iba naman ito?
Baka pinaghati na.
Oo nga.
Huh?
Baka may ubod lang. Hindi.
Ah, ay may dalawang U B. Lagyan mo pa. Amin pong exchange ang U B. Lagyan mo pa dito ah.
Maganda ang rip magnet nila ngayon, ano?
Pahingi pa ng tatlong U B. Ayok ah. Ano pa ba ang laman na yan?
Hindi, ito pala yung mahal, ano? Kaso eh.
Abay, mahal nga. Ayan. Ito, di ba kayo nang pinapapasalubong sa amin doon sa Talamindoro?
two fifty na pala itong ganito.
Titikman ko tong kaliwa ito.
Ang maingay. Oh, ito. Oh, ayan na ang iyong U B.
Nanay, tayo palit na lasa niya sa ubi. <laughs>
Ba't maano ang ubi?
Masarap din naman. Ayan.
Pero masasarap naman itong ano ah, ng kay nanay.
Oh, ano pang, ano pang laman na yan?
Dadalhin ko yung estero. Ah, dito mo lang, estero. Dito mo.
Oo, dito ko na muna ito styro at ito yung gagawin namin.
Aba, di may ngat-ngat na ng daga.
Aba, ito yung tinahin ng aso.
Aso.
Oh, hindi siya.
Ito naman naman yung asong iyan. Sobra.
Masarap yung hopya.
Oh. Aba, ito yung tinaw, tinitinang ko. Aba, ito pala galing pa ng Palawan, ba ano?
Nanay, tayo palit.
Abay, oo nga.
Santa Monica, Puerto Princesa City.
Palit tayo, nanay.
Yan kay Maloy.
Ba't may ganito ah? Ba't may ganito ah?
Ito atin.
Yan ay rep magnet, tanggalin mo na.
Hala.
Bakit malo ito?
Salamat kay Gio.
Kay
Ikaw na
Ah,
malo.
magda.
ah, ay kay Maloy yan. O dito mo muna lagay at baka kainin ng aso.
Ay, pag ba ititik, itatat mo din ang ating ano, si Misil.
Na ano?
Hindi ka makontak.
Kanino ito?
Bukas ang harvest. Ng palay, bukas.
Bukas. Ito muna itong ilagay dito at ito dadalhin natin mamaya kay Maloy.
Ikaw na ang magdadala ha.
Mm.
Dide!
Pasira, tanggalin mo yun ang.
Dide!
Tanggalin mo yung tape.
Dide!
Doon ko na i-charge ito.
Eh, eh, hirap tawagan tong mga tao dito.
Nanay, palit na lang tayo. Amin na yung hopya ninyo. Sarap yan.
Oo.
<laughs> Tama-tama ako nagkakape pa.
Anong dudot?
Doon na lang, nini. Pag ba i-chat mo rin, di ko makontak eh.
Mm.
Ah, aba at may buhangin pa galing Palawan.
Aka na.
Ay, may bagyo daw.
Uy.
Bagyo-bagyo.
Masarap ito.
I- I-off mo na. Masarap.
Mm.
Tama-tama, meron pa akong kape.
Pindutin mo papa yung kulay red.
Kahit alin.
Si Misil.
Hmm.
Hmm.
Pindutin mo papa din yung kulay red.
Mamaya na lang natin ito daling hapon. Mainit.
Papa, pindutin mo yung kulay pula diyan.
Ako naglalaba ay.
Pindutin mo yung kulay pula.
Bakit?
Para huwag mamatay.
Umistop. Mamaya.
Po, pumunta kami ni Mama sa ila. Dadalhin po yung kay Maloyski. At nakalagay po yung pangalan ni Nana. Kaya tara. Huwag na nga magingay. Bea, may video na.
Pwede na si Maloy, kadadating po.
Maloy, isma.
Oh. Ikaw ang bibidyoin ko.
Ikaw na bibidyo ko.
Ha? Ako na lang umigay.
Mm.
Ibibigay na natin yung pasalubong. Oh, Maloy. Pwede yung pasalubong. Anong laman na ito? Alam mo kung anong laman?
Ice cream.
Ice cream. Ice cream o ice candy?
Ice cream stick.
Hulaan mo. Hulaan mo, pumikit ka muna.
Wala mo daw, ano daw?
Ano? Ice, anong gusto mo baga? Ice cream o ice candy?
Yellow.
Ice candy.
Ice candy, anong flavor? Mangga o avocado?
Avocado.
Avocado? O sige ha, pumikit ka laang. Pwede na ang pasalubong ni Tito Gio.
Ay, <laughs> napapangiti agad ay
Ah,
Abay, parang
wala.
ay masarap.
mali naman ang flavor. Ito pala yung ube. Ano yan?
Aw.
Hopia. O, pwede pa.
Kasoy.
O, kasoy. Ano sasabihin mo kay Tito Gio?
Wow.
Ano sasabihin?
Ano sabi mo?
Yan ay hindi pagkain ha. Baka ay kainin mo yung magnet.
Nagdulang ah.
Ay, ito lang pagkain. Ah, ito eh.
Ay, galing El Nido ito.
Oh, ito din. Ito yung galing Palawan na. Itong hopia.
Ah, galing na pala.
Masarap man din.
Tara ka na ulit.
Ikaw na.
Ko sa outro.
Oh. Dali na.
Ah, ah. What's up mga Kadudotskie?
Tagal naman.
For today's vlog po kami mag-unbox ng
Padala.
Padala. Kasi na, nagkakalong.
Padala po ni... Padala po sa sa amin. Galing kay Ma'am Jody at kay Ma'am Joanne.
Ay, akin na.
Basta.
Patingin.
Uunahin na po natin si Mother. Ito po ay para kay Dudut. Sa amin po ito.
Yan.
May nakalagay Dudut, Didit, Edgar Grace. Hoy, hoy. Iselfone mo. Hmm.
Dudot lang ang nakalagay dito eh.
Dali mo.
Charing.
Patingin nga ng mga bigay sa inyo. Buksan mo.
Mamaya, ikaw muna. Ito po naman ay kaparte ni Nanay. Minda and Rodel. Yeah, salamat po sa bigay ni Ma'am Jody at ni Ma'am Joanne.
Rudy.
Ito din naman ay Dudut Didit.
Dodot.
Buksan mo nga, Dodo.
O, ikaw muna, Dudut.
Hmm.
Kami po may kaharap dito ng tubig ah. At kami po yung inuuhaw. Ngayon po ay ang heat index po dito sa amin ay forty-five degrees Celsius.
Wow, holster. Oh. Ang dami.
Ilan? Ang dalawa.
Wow! Isukat mo na. Patingin niya.
Malalaki.
Hindi ko nasusukat. Pag X L, alam na.
Pawis-pawisan iyan.
two X L.
Wow, ganda po ng damit. Madali.
Wow, holster.
Huwag mo na isukat at pawis-pawisan. Mamaya.
Pawis-pawisan. Pawis-pawisan po siya at kadada, kami kadadating.
Wow, two X L.
Wow! Talagang alam na ni Ma'am Judy ang sukat mo. Double X L ka na. O, ayan.
Yeah.
Ayan, ibalik mo na't madudumihan. Hmm. Kay ate. Tawag si ate.
Ako na ito
Si ate tulog.
Ay, ano?
tulog.
Ano ka? Hindi pa na.
Ay, dali, buksan mo nga.
Um.
Buksan mo kay ate.
Hmm. Hmm, dead.
Salamat po sa bigay ninyo kay Dodot. Bango.
Ako na ching.
Ba't kaya pagkagaling sa balikbayan mo kasi mabango? Ano?
Wow!
Ito mo.
Ano yan?
Isang damit at saka tanananeng
Tama.
Pabango. Ito pa kay Didit. Kami na mag-unbox.
crop top. Hindi siya nagagawa.
Si Didit po ay tulog. Hmm, mabango. Kami po.
Ano ka maganda ang suot yan.
Anong size?
Hmm.
Extra small.
Extra small. Ay, kasya naman kay ate.
Aba, may makasya.
Wow, kasya-kasya po ito kay Didit. Thank you po, Ma'am Joanne.
Sando!
Ma'am Judy. Tinan mo, siya daw ay binabanas. Tama-tama ito. Thank you po.
And your dream.
In your dreams.
Oh. Ito po yung mga branded. Salamat po sa bigay.
Naubos mo yung ano na.
Amin na.
Naubos na sa nagutom.
Ito, ang bigay kay ate.
Naubos po ni nanay sinanday namin.
Si nanay pinagkakain ng sinanday. Oh. Ano mo na dito? Ikaw naman hindi marunong mag-ano ah.
Tiklo.
Ako, hindi ako na, ako nang nagtatanghalian.
Magtiklop.
Wow!
Si nanay nagdadayo.
Kanya,
Sino na ko?
Yan ang akin.
kaya nga maganda. Mga,
Kay Mador.
Yan.
ay maganda at mahabang kamay.
Wow, mahabang kamay. Tama-tama sa pagpipiknikan natin at hindi ako mainitan.
Maganda pa man din ako.
Oh, Didit, pwede ang iyo. Si Didit ay tulog.
Ba't wala kang
Nagigis.
Tulog at mami.
tsinelas?
Oh, Didit.
Oh, Didit. Oh, Didit.
Ate, para ka din may crop top sa mo.
Oh.
Hmm?
Oh.
Kumakain nga nasugat.
Ayan mo na ah. Kami nagbablog, huwag ka din yan. Huwag ka din ah. Oh, ayan na.
Aba, bulig naman si Missus
Hmm. Salamat po.
Ano kayo dyan? Ano kayo dyan?
Ito naman kay Itay ah. Jersey. Lagi ang bigay ni Ma'am Joanne kay Itay ay jersey.
Ano nakalagay?
Salamat po,
Ano?
Tandaan.
Bill.
Ano nakalagay sa likod?
Beetlejuice, N B A.
Sino ba ito, Dudut? Hindi ko nga kilala.
Hindi ko pala.
N B A? Hindi ko alam.
Basta N B A. Hmm, mabango.
Si Gingging ay pwede sa akin kalapit.
Mm.
Oh. Tapos ay meron pa siyang bigay.
Ako na. Ako na lang ito pabango.
May pabango din.
Ako na lang ito.
May toothbrush.
Ako na lang ito pabango, mama. Ako na lang ito.
Thank you po. Anong amoy?
Ako na lang ito.
May, may habon.
Ay! Mine!
At saka po may toothpaste. Thank you po.
Hmm, bango.
Ano eh. Alam niyo po yung mga binibigay ng sponsor ng mga, mga scent.
Tapang ko.
Wala po na yun dito. Ako'y naghahanap sa, sa Shopee o sa Lazada. Ay wala po.
Dadalhin ko na ito.
Aba, hindi mo mamaya dalhin. Buksan mo dun.
Ano ito? Ay, pala ko.
Sino na yan? Ano i-vlog?
Wait lang, nagtutulo. Ba't ginagawa?
Anong, anong kulay ito?
Ayan, bayan po kay mother.
Neng!
Asan ka sa ito? Tapos, ano?
Itutok po kay nanay ng kaunti.
Nanay! Ito ko rito.
Kita naman, oh. Bakit ako?
Bayan po ay kapatid ni father.
Ako na lang. Ako na lang ito.
Oh, lagyan.
Ako, ako na lang ito.
Papasuot ko sa ka. Kung tayo makikipagkasal, kaya eh.
Ako na lang ito. Tsaka itong blue.
Hindi, baka hindi mapakipagkasal. At sabay, sabay naman ang birthday sa ibayo eh.
Sino? Ayan.
Ano, ano.
O, pwede pang bu- ito ah, ito ibigay din sa inyo na Ma'am Judy.
Hindi ka. Buksan mo, buksan mo.
Para alam ko na kung ano to.
Ito naman ay, ito naman ay bigay.
Ay! Baseball!
Blouse.
Parang ito yung laruan. Ano, bakit?
Laro na yan.
May raketa eh. Give me the goal.
Oh, yan naman ay blouse mo, blouse. Ito naman project mo nakaharang dito ah.
Ito ang harap ahan eh.
Ayoko, sinira mo na yung plastic.
Nini ang harap pa yun ahan eh.
Hawak, hawak, hawak.
Oo, yung, yung may butones. Dudot Didit. Dudot and Didit. Ano yan?
Bango.
Bola.
Laruan.
Bola. Hoy. Oh, bola, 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 bola.
Ay, ay, ay.
Ay, ano yan?
Aray.
With rock. Ay, ping pong.
Ping-pong.
Ate, may ping pong na tayo.
Ping-pong ba to?
May toothpaste din ako ha.
Ayan.
Face.
Brush.
Baka ganito ito, ah, Dudut.
Salamat po!
Thank you po. Oh, may laruan na sila. Alam po ninyo yung mga laruan bigay ninyo, hindi ba masyado ni Dudut nagagamitan eh. Yung Nerf gun.
Meron pa dito kulay blue din.
Parang yan mahirap laruin.
Dapat ito may lamesa.
Ah, ito yung dalawa.
Ay, ano ba yan?
Ay, yan bagay may lami. Paglalaro bagay may ano.
Ano yan, Dudut?
Hindi parang ano ah. Ano ani?
Parang table tennis, ano eh. Parang ganayon.
Hindi, iba yun.
Ay, ano yun?
Ilo, ang table tennis ni Ping Pong.
Pingpong nga. Ay, ano ito? Kailangan din ng lamesa. Basta't may raketa po. Ito yung laruan.
Hindi, pwede naman walang raketa.
Ay ano, ay ano ito? Ano ito?
Ah.
Ay, awan ko. Tingnan mo.
Magbukas na ako. Ano yan?
Ito lang, ito lang, ito na.
Baka panlagay dito sa ulo.
Ha?
O panlagay dito ah.
Baka.
Patingin.
Oh.
Baka naman ayan na yung mat.
Mat.
Ah, pamunas.
Ang ganda rin. Pati yan pa.
Thank you po. May apat na pamunas. Oh.
Ang lagay sa likod, ari.
Ito naman ah.
Ate.
Ay, nung kinaon kita, ay binigyan ka ni Mama ini ng bag na backpack.
Ay, ano yan?
Abay, mahal pala yung backpack.
Ano yan?
Thank you po. Yun ay, yun ay bigay po kay Idro.
Ayan naman, ayan yun ah.
Ay, binigay ni Idro kay Dudut.
Yan.
Tama-tama, si Dudut ay may bag.
Ayan, ayan. Ayan, ano yan?
At saka pa itong bag na ito.
Ay, ano yung puno, kaninang puno yan ah.
Ito yung akin.
Ah, kala ko. Kala ko Dudut.
Ito naman ay bigay din ng sponsor. Ayun o, may pangalan. Ma'am Grace, mama ni Dudut. Salamat po, meron akong bagong blouse.
Parang, parang maginhawa ang tela ni.
Pwede po itong pamasok.
Mama, tinan mo.
Sige, ako paalis na.
Thank you po.
Salamat po! Salamat! <laughs>
At saka itong bag ah. Ito, ano ba tawag sa ganitong bag? Sling bag? Ayan, naglalaro na po sa background ko si Dudutski. Ayan, baka kumatamaan. Naglalaro na po siya. Tapos, ito naman ah, ay pasalubong po ito ni Tita Nel. Ngayon ko lang ito, ito,
Alin, alin. Ah, titingnan ko pala kung ano pasalubong sa inyo.
ito, habon. Nabuksan na nga. Ito yung may mga kasama pang dilata, nakain na nila lahat ng mga dilata.
Aba, nanay ba tingin mo ito? Di ganda yan ah.
Ayan, mga dab.
Ako na
Ito po yung maraming habon ay nabawasan na din. At matagal na po ito. Hindi ko na i-vlog. Thank you po. Ito po yung tiyo at tiya namin na nasa Illinois, na nakaalis na din po.
Anong pasalubong? Ay, pati niya ng blouse mo bigay, ah.
Ito.
Ate Nel.
Ito naman. Ito ay ibigay sa akin ni Tita Nel na blouse na aking maginaw.
Hindi maginhawa nga.
Buhay.
Ito.
Kulay dilaw.
Ito pa.
Ang aking puti, naisuot ko na nung pag makipaglibing.
Tapos ay may toothpaste din. Ito po ay marami pang sabon. Na dun ah. May dilata.
Ay, ano yung...
Ito ay bag.
Oh.
Bag ito.
Ay, bang ko na ito.
Saka ito ah, parang ano.
Yung aking walang pangkaw.
Alin?
Isa lang ganyan.
Ito, oh.
Ay, yung
Ay, ito sa, aray sa school. Ah, parang traveling bag din ito.
Parang, ay, grabe. Yung akin, yung amin ni Ilo ay basta ang pag ganito kung walang tangkay. Maganda ito may tangkay. Daladalahan ninyo.
Ayoko.
Ano pang, pangkasalan at yung hamburger.
Ito pala yung traveling bag. Ano, may pupunta ka ng Lucena, mga dalawang gabi ninyong suot.
Ang style pala ng kami ni, sabi sa akin ni Arlie, yung parang missing.
Traveling bag po.
Sa, ay,
Halimbawa may pupuntahan ka.
Oo, bago.
Thank you.
ang style,
Dudot, eh ano mo muna. Iipos mo.
ang style daw ng hayin, ay hindi parang, hindi halatay kukuha ng kanya-kanyang hayin. Hayinan daw ay parang may kanin na, may ulam.
Dudot!
Ganun.
Eh, kay Kuya Boy at meron akong Toblerone.
Tangkas pa ba yun? Nagbablog pa siya ba? Baka sabihin ko dito, meron pa naman doon.
Thank you kay Kuya Boy, may dalang Toblerone. Amin na itong lalapangin. Salamat po sa lahat ng mga nagbigay sa amin ng mga pasalubong. Ito po yung pasalubong ng anak ni Kuya Boy.
Amin ang kakain, busog na busog na kahapon din naman.
Nasaan na po parang mga ayun ah. Ikaw mag-iinom ah.
Pero kaya na.
Maigi na lang at ako may Toblerone, Choy.
Ate, tara, laro!
Kumain na naman ito sila.